Maligayang pagdating sa Kwentong Bibliya. Ang aklat ng Genesis ay puno ng mga misteryoso at kontrobersyal na mga sipi na nagbunsod ng mainit na mga debate sa mga iskolar na relihiyosong mga figura at mausisa na mga isipan sa loob ng mahigit 2,000 taon. Sa mga misteryong ito, isa sa mga pinaka ang pakikipagtalo ay walang alinlangan na ang sumpa ng Ham, isang pangungusap na binibigkas ni Noah na nagtataas pa rin ng mga tanong hanggang ngayon. Ngunit ano ba talaga ang sumpa na ito? Kung ano ang nagbunsod kay Noah na sumpain ang kanyang sariling inapo at higit sa lahat, naunawaan ba ng tama ang talatang ito? Sa paglipas ng mga siglo, ito ay isa sa mga pinaka-misinterpreted at balutot na mga teksto sa banal na kasulatan, kahit na mas masahol pa ito ay ginamit upang bigyang katwiran siyang mga kalupitan at maging upang panggatong ang maling ideya ng diumano'y kahigitan sa mga tao. Ngayon ay susuriin natin ang misteryong ito na hihimayin ang bawat detalye ng talatang ito upang ibunyag ang katotohanan sa likod ng sumpa ng Ham. Kung gusto mo ng ganitong kwento, bigyan kami ng isang like at mag-subscribe sa channel at ibahagi ang video na ito. Ngayon maghanda para sa isang nakakaintriga na paglalakbay sa pamamagitan ng mga nakatagong lihim ng Genesis, ang sumpa ng Ham ang tunay na kwento. Walang alinlangan na isa sa mga pinakabaluktot na mga sipi sa banal na kasulatan sa loob ng maraming siglo, lalo na mula sa Middle Ages hanggang sa modernong panahon. Ang talatang ito ay ginamit upang bigyang katwiran ng mga ideya ng higit na kahusayan sa mga tao na nagpapanatili ng mga maling argumento na ang ilan ay isinilang upang maging masters, habang ang iba ay itinalaga para sa pagkaalipin. Gayunpaman ang interpretasyong ito ay ganap na nagkakamali at sumasalungat sa tunay na kahulugan ng teksto sa Biblia. Ang ulat ng sumpa ng Ham ay lumilitaw sa aklat ng Genesis at naglalarawan ng isang parusang ipinataw ni Noe hindi direkta sa Ham ngunit sa kanyang bunsong anak na si Canaan. Ang yugto ay naganap sa isang kakaibang konteksto pagkatapos magtanim ng isang ubasan at nalasing sa alak nakatulog si Noah na hubot-hubad sa loob ng kanyang tolda. Ang kanyang anak na lalaki nang makita ang kahubaran ng kanyang ama ay gumawa ng kung ano ang itinuturing na isang kahiyahiyang gawain. Bagaman ang teksto ay hindi lubos na tahasang tungkol sa kalubhaan ng aksyon ni Hamis, ang alam natin ay ang pag-uugali na ito ay nagresulta sa isang malakas na sumpa na binibigkas ni Noah, ngunit bakit isinumpa ang kanyang apo na si Canaan at hindi si Ham? Ang pagkakamali ito ay isa sa mga pinaka nakakaintriga na mga punto ng salaysay. Upang maunawaan ito ay mahalaga upang isaalang-alang ang konteksto ng panahong iyon. Ang mundo ay nasa isang sandali ng muling pagsilang na bagong lumitaw mula sa baha na nagkaroon. Winasak mundo sa mga sinaunang lipunan, lalo na sa isang primitive tribal structure. Ang pinakamalaking yaman ng isang tao ay ang kanyang mga inapo, ang kanyang mga supling sa makatuwid sa pamamagitan ng pagmumura, Kay Kanan Noah ay sa katunayan ay isinumpa ang Ham sa isang mas malalim na paraan na sinisiraan ng kanyang angkan. Sa kulturang iyon, ang ibig sabihin ng sumpa sa isang bata, higit pa sa isang personal na parusa, ito ay isang marka na maaaring magdala ng mga implikasyon para sa mga henerasyon at kung paano ang kwentong ito ay ipinagpatuloy sa kalaunan, ay binaluktot upang magsilbi sa mga interes na nagkaroon. Walang kinalaman sa tunay na layunin ng teksto, maraming tao ang hindi nauunawaan kung bakit ginawa ni Noah ang ganoong marahas na aksyon. Sa episode na ito, ang ilan ay nagtatanggol na tama si Noah sa kanyang desisyon, habang ang iba ay tumitingin sa episode bilang isang kawalan ng katarungan. Ngunit kapag pinag-aralan natin ng malalim ang teksto ay napagtanto natin na ang issue ay mas komplikado kaysa sa isang simpleng sumpa na ipinakita. Ang salaysay kay Noah ilang oras pagkatapos ng baha sa isang bagong itinayong mundo, nagpasya siyang magtanim ng ubasan at nang anihin niya ang bunga ay pinaasim niya ang alak. Ang problema ay bumangon kapag siya ay umiinom ng labis at naging ganap na lasing. Sa konteksto ng Biblia, ang paglalasing ay itinuturing din na isang kasalanan na naghahatid sa atin sa isang kawili-wiling detalye. Si Noah ay hindi na libre sa mga pagkakamali sa kanyang estado ng pagkalasing. Sa sandaling ito ay dumating si Noah sa kanyang anak na lalaki sa mismong tagpong ito na si Noah. Nakikita niya ang kanyang ama sa isang nakakahiyang sitwasyon at sa halip na kumilos, nang may paggalang at paghuhusga ay lumabas at sinabihan ng kanyang mga kapatid na sina Shem at Japet, hindi tulad ng Ham. Ang kahubaran ng malaking tanong ay kung ano ang pagkakamali ni Ham. Marami ang nagpapaliwanag na si Noah ay hindi makatarungan sa pagpaparusa sa kanya, lalo na dahil si Noah mismo ay lasing, ngunit ang salaysay ay nagpapakita sa atin na ang problema ay hindi lamang makita ang kahubaran ng ama, ngunit kung paano hinarap ni Ham ang sitwasyon sa halip na kumilos ng may paggalang at subukang pangalagaan ang dignidad ni Noah ay pinili ni Ham na ilantad sa kanya. Ang pagkakamali ni Ham sa makatuwid ay hindi lamang nasaksihan ng eksena, ngunit nabigong tulungan ng kanyang ama ng may paghuhusga at paggalang. Hindi niya pinrotektahan ang karangalan ni Noah, isang bagay na sa loob ng kultura ng panahong iyon ay isang seryosong kawalan ng respeto sa kanyang kapatid sa ilalim ng iba pang sitwasyon upang ayusin ang insidente ng hindi na nagdudulot pa kahihiyan. Kaya nang magising si Noah at malaman ang nangyari ay nag-react siya ng pilit na minumura ang anak ni Kanan Ham. Ang detalyeng ito ay mahalaga para maunawaan na ang kaparusahan ay nakatali sa kahihiyan na idinulot ng Ham sa kanyang ama, hindi lamang sa akto ng makita siyang hubot-hubad. Marami ang nagtataka Ano ang kinalaman ng anak ni Canaan Ham sa kwentong ito? Kung si Ham ang nagkamali, bakit ang sumpa ay nahulog sa kanyang anak? Upang maunawaan ito, kailangang hanapin ang panlipi at primitive na konteksto noong panahong iyon gaya ng nabanggit sa sinaunang kultura. Ang direktang pag-atake sa isang tao ay hindi kasing sira ng pag-atake sa kanyang binhi. Ang kanyang lahi, ang mga inapo ng isang tao, ang kanyang pinakamalaking pamana at nakakasakit na ang legacy ay ang dakilang, pinakadakilang parusa na maaaring matanggap ng isang tao. Iyon mismo ang ginawa ni Noah sa halip na parusahan ng Ham ng direkta sinumpa niya ang kanyang mga inapo, partikular na ang Canaan. Ang mga hindi pagkakaunawaan sa talatang ito ay ang ideya na ang lahat ng mga angkan ni Ham ay isinumpa. Ang interpretasyong ito na ginamit sa buong kasaysayan upang bigyang katwiran ang mga ideya ng kahigitan ng lahi ay walang batayan sa orihinal na teksto ng Bibliya. Ang sumpa ni Noah ay tiyak kay Canaan at sa kanyang mga inapo, hindi sa lahat ng mga anak ni Ham. Ang mismong teksto ay malinaw na si Canaan ay magiging isang lingkod ni Shem at Japheth sa madaling salita. Ang sumpa ay hindi umabot sa lahat ng mga inapo ni Ham, ngunit lamang sa angkan ng Canaan. Gayunpaman sa buong kasaysayan, maraming masasamang tao ang gumamit ng talatang ito upang maling sabihin na ang lahat ng mga inapo ni Ham ay isinumpa na ang mga banal na kasulatan ay hindi isinulat mismo ng mga inapo sa Ham. Ang Genesis ay nagpapakita na pinagpala ng Diyos si Noah at ang kanyang mga anak na nangangahulugang ang Ham ay tumanggap din ng banal na pagpapalang ito, ngunit pagkatapos ng lahat, kung sino ang Ham at kung aling mga tao ang nagmula sa kanya sa sinaunang tradisyon ng mga Hudyo. Gayon din sa unang interpretasyon ng mga Kristiyano ay ang Ham ay itinuturing na ninuno ng mga Hermetic na tao. Ang mga taong ito ay binanggit sa Genesis o kung saan ang mga dakilang bansa na bumangon pagkatapos ng baha ay nakalista. Kung sino ang mga sinaunang Ham ay ang mga Hudyo, na ang mga Ham ay nagpaliwanag kung sino ang mga ama ng mga African mula noong unang panahon. Ang mga ninuno ng mga itim na bansa, ito ay hindi lamang isang kultural na pananaw, kundi isang interpretasyon batay sa istrukturang pangwika ng Hebrew mismo. Sa Biblia, ang pangalang Ham ay nauugnay sa ideya ng isang bagay na nasunog o madilim. Ang pangalan ng kanyang anak na lalaki, Cush, literal na nangangahulugang itim at ang Cushite. Ang mga tao ay nakilala sa mga banal na kasulatan bilang mga taong may itim na balat, kaya ang salaysay ng Genesis ay hindi lamang pinabulaanan ang maling ideya ng isang sumpa sa lahat ng mga inapo ni Ham, ngunit binibigyan din tayo ng isang sulyap sa pinagmulan ng maraming mga bansa. Ang maling interpretasyon ng talatang ito ay malawakang pinagsamantalahan sa buong kasaysayan, ngunit ang teksto mismo ay sumasalungat sa baluktot na pananaw na ito minsan.
Muli, mahalagang bigyang diin ang isang mahalagang punto. Ang sumpa ni Noe ay hindi nakaapekto sa lahat ng mga inapo ni Ham, ngunit sa halip ay ang angkan ni Canaan na mga Kanaanita. Ayon sa mga pinagkunan ng mga Hudyo tulad ng aklat ng Jubilees, si Canaan ay binigyan ng pangalawang sumpa kung bakit kinuha niya ang lupain na pagmamay-ari ng mga inapo ni Sem na hindi sumunod sa kanyang ama na si Ham at kanyang mga kapatid na lalaki na si Cush, ang mga ninuno ng Ehipto at mga ninuno ng mga sinaunang bansa. Ang salaysay ay nagsasabi na si Ham at ang kanyang iba pang mga anak ay sinaway si Canaan na nagbabala sa kanya na huwag angkinin ang lupain na hindi pag-aari niya. Gayunpaman si Canaan ay sumuway at bilang isang resulta ay dumanas ng ikalawang sumpa. Ipinakita sa atin ng mga banal na kasulatan na ang mga Kanaanita sa buong kasaysayan ay naging isang idolatrosong tao na nakikibahagi sa mga gawa na itinuturing na kasuklam-suklam sa mata ng Diyos, kaya ang sumpa sa angkan na ito ay napatunayan. Gayunpaman merong isang mahalagang detalye na marami ang hindi binabalewala: ang sumpang ito ay hindi na maibabalik. Ang Biblia mismo ay naghahayag na maraming mga Kanaanita ang naligtas dahil sila ay nagbalik loob at nagsimulang sumunod sa tunay na Diyos, ang Diyos ni Noah, Abraham, Isaac at Jacob. Ito ay nangangahulugan na mula sa simula ang banal na utos ay pinahintulutan ng sinuman, anuman ang kanilang lahi na matubos sa pamamagitan ng pananampalataya at pagkamasunurin. Ang mga Kanaanita ay naligtas at gumanap ng mahahalagang papel sa biblikal na salaysay. Isang klasikong halimbawa ay si Rahab, ang babaeng Kanaanita mula sa lungsod ng Jericho na iniligtas ng kanyang pananampalataya at naging bahagi ng angkan ng Mesyas. Isa pang kilalang pangalan ay si Uriah na Hittite na nagmula rin mula sa mga Kanaanita. Ang Diyos mismo ay nagalit ng husto kay David upang na pagpatay kay Uriah na nagpapakita na ang lahi ng Kanaanita ay hindi ibinalik na tinanggihan ng Diyos. Sa buong kasaysayan, lalo na sa Middle Ages, maraming binaluktot ang biblikal na salaysay na bigyang katwiran ang pagkaalipin. Ang ilan ay nagsabi na ang lahat ng mga inapo ni Ham ay isinumpa at sa makatuwid ay dapat paglingkuran iyo sa kamay sa Japetio at maling pag-uugnay sa kanila. Sa mga mamamayang Europeo, ang ideyang ito ay ginamit upang bigyang katwiran ang pagkaalipin ng maraming tao, lalo na ang mga Aprikano. Sa paglipas ng mga siglo gayunpaman, ang biblikal at historikal na katotohanan ay medyo magkaiba. Ang pang-aalipin ay hindi eksklusibo sa isang tao. Halimbawa, ang mga Israelita mismo ay inalipin ng mga Ehipsyo na mga inapo ng Hamon. Makalipas ang ilang siglo, ang mga Israelita ay dinalang bihag ng mga Ionian na inapo ng mga Kalan. Noong panahon ng paghahari ni Nabucodonosor na kawili-wiling si Abraham.
ay isa ring kaldan na nagha-highlight sa pagiging komplikado ng mga pakikipag-ugnayan sa pagitan ng mga ito. Ang mga tao, ang mga Celt at Germans, ay may napakatamis na balat ay inalipin din ng mga Romano na nakakita sa mga taong ito bilang mga barbaro. Anuman ang kulay ng kanilang balat, sa madaling salita ang ideya na ang sumpa ng Canaan ay isang banal na katwiran para sa pagkaalipin ng mga taong Aprikano ay isang kumpletong pagbaluktot ng Biblia. Ang maling interpretasyong ito ay pinalaganap sa loob ng maraming siglo, ngunit wala itong batayan sa orihinal na teksto ng Biblia. Ang tunay na mensahe ng mga banal na kasulatan ay nagtuturo sa atin na ang kaligtasan at mga pagpapala ng Diyos ay hindi natutukoy sa pamamagitan ng etnisidad o angkan, ngunit sa pamamagitan ng pananampalataya at pagsunod sa lumikha. Ang Biblia ay malinaw na nagpapakita sa atin na ang iba't ibang mga Afrika na tao ay naglingkod sa Panginoon na binanggit sa buong banal na kasulatan bilang bahagi ng banal na plano ng Diyos. Ang Diyos, sa kanyang walang hanggang awa, ay gumawa upang iligtas sila mula sa tunay na pagsamba sa Diyos-Diyosan. Sa aklat ni Isaias kung saan inutusan ng Diyos ang propeta na lumakad ng hubad sa loob ng 39 taon bilang tanda ng propeta. Hinihimok sila ng mga Ethiopian at Ehipsyo upang bumalik sa makapangyarihang Diyos. Ito ay nagpapakita na malayo sa pagsumpa at pagtanggi, ang mga taong ito ay karapat-dapat sa banal na atensyon at ang tawag sa kaligtasan. Madalas itong tanungin kung ang mga Aprikano ay isinumpa ni Noah at ang sagot ay malinaw na ito ay isang ganap na kasinungalingan. Ang sumpa ni Noe ay hindi sa lahat ng mga inapo ni Ham ngunit partikular sa mga Canaanites, at narito ang isang pangunahing detalye ng paglilingkod sa Diyos na ito ay hindi nagmula sa sumpa na ito, ngunit ito ay walang pangunahing detalye ng paglilingkod sa Diyos. Ang Panginoon na nagpapakita na ang pananampalataya at pagsunod sa Diyos ay palaging mas mahalaga kaysa sa etniko o pinagmulang angkan. Umasa ako na naunawaan na ng lahat ang tunay na kahulugan ng sumpa ni Ham. Kung nagustuhan mo ang nilalamang ito, iwanan ang iyong komento at ibahagi ang iyong opinyon sa paksa. Naway pagpalain ng Diyos ang lahat at magkita-kita tayo sa lalong madaling panahon.